Hinablot, oh. Oh, walang pasabi dahil hindi nga nakatingin kay Chiz, oh. Oh, wala. Oh. Give me your wine. I'll drink it. Oh. Oh, <laughs> yung balikat ni Chiz, oh, ganyan na lang ang shoulder niya, oh. Ano ba to? Oh. Kinuha ni Madam, oh, napatawa na lang si Chiz Whiz. Oh, gaom. Grabe, isang buong ano dyan, isang shot talaga, oh. Lampas kalahati po ang nabawas, mga kababayan. <laughs> What? <laughs> Oh, tapos binigyan pa ng isa. Oh, another shot, madam. Oh. Si PBBM, oh, napatawa. Patawa na si PBBM. Si Chiz talaga, oh, parang ano, oh, nablangko.
Magandang araw, mga kaibigan. Ayan po, viral video of the week. <laughs> Yung paghablot ng First Lady ng alak ni Senator Chiz Escudero. Grabe, unbelievable. Ayoko na sanang pag-usapan ito, no? <laughs> Kasi nakakahiya, nandidiri, nakakadiri. Kaya lang marami ang nagtatanong sa akin, ano ang reaksyon mo <laughs> sa paghablot ng alak? Eh, ano, yung mga nababasa ko lang, ano, ulitin ko, ayoko na sanang mag-comment. Ang mga nababasa ko, sabi, parang walang pinag-aralan. <laughs> Ano pa yung iba? Walang GMRC. <laughs> Good manners and right conduct. I don't know, yung kapanahonan natin, tayong mga senior citizens, eh, nung elementary tayo, talagang kasama yan, good manners and right conduct sa public school. I don't know sa private, eh, baka sa private nag-aral ito si Liza Araneta, eh baka wala silang GMRC. O kaya, eh, absent siya palagi o cutting classes. Kaya <laughs> kulang sa GMRC. Anyway, basta hindi kapani-paniwala. Yun ang aking reaksyon. Unbelievable. Ang tanong, bakit tahimik ang Malacanang? Hanggang ngayon, wala pa silang response tungkol nito. Kasi yung mga unang kinakasangkutan ng unang ginang, may response kaagad. Maalala nyo yung, ano ito? Yung inauguration, June 30, 2022. Yung gumanon siya. Ang daming ano, ang daming dumipensa. <laughs> Ano lang daw, laro-laro lang daw, sa tuwa, o ano, maraming dumipensa. Eh bakit ngayon? Wala pa akong naririnig na paliwanag ng Malacanang bakit ganun ang actuation ng First Lady of the Philippines. Anyway, naging pulutan na ito sa social media. Ito, i-share ko sa inyo ang reaksyon ng dalawang vloggers, si Pinoy Views and Opinion at saka ni Mr. Real Talker. Pakinggan natin sila.
Nako, nakita niyo na ba ito, mga Lods? Bakit parang ginawa namang alalay si Chiz Escudero? <laughs> Grabe, mga Lods, ha? Senate President yan! Grabe, mga Lods, no? Mapapaisip ka na lang talaga. Is that the right attitude ng mga taong mayayaman? Di ba? Ng mga taong garboso sa buhay? Ininuman na niya. Binigay na nga ni Chiz Escudero. Ininuman na niya. Binalik pa niya kay Chiz Escudero. Tapos nag-accept pa siya ng ibang glass. Ano yan? Lahat sisigupin mo? Ako ang nahihiya kay Chiz Escudero eh, no? Kitang-kita mo sa mukha ni Chiz Escudero, wala na siyang magawa. Ginaganon-ganon na lang niya ang baso. <laughs> So anong gusto mong gawin doon? Iinumin din ni Chiz Escudero ang basong ininuman mo? Ano yan? Inuman? <laughs> Alam niyo, mga Lods, napagtanto ko lang. During campaign, sobrang malabnaw pala talaga yung mga promises ni President BBM. 'Di ba? Yung like, for example, babangon tayong muli. Sabay tayong uunlad. 'Di ba? Yung mga ganyang slogan, masyadong promising to the point na, yun, maraming maniniwala. Kasi of course, Marcos din siya. 'Di ba? So, saludo tayo kay Apo Lakay eh, 'di ba? Yung ama niya. So, tayo naman, 'di ba? Amazed na amazed. Pero naisip ko lang, mga Lods, magkaiba talaga sila, no, ni former President Rodrigo Duterte. Pansinin mo yung during campaign din ni Tatay Digong. 'Di ba? Specific si Tatay Digong sa gusto niyang mangyari. 'Di ba during campaign, ano ang sinabi ni Tatay Digong? Specific siya, 'di ba? Droga. Sugpuin niya ang droga, sugpuin niya ang korupsyon. 'Di ba? Kumbaga, may direction, kumbaga.
Kaya makikita mo talaga yung pagkakaiba, no? Ngayon ko lang naisip na yung mga sinasabi ni BBM nung campaign period pa, puro matatamis na salita. Kaya pansinin mo ngayon, hindi niya masugpo-sugpo yung corruption, di ba? May nakita ka bang hakbang na ginawa ni President BBM ngayon pagdating sa corruption? Di ba wala? Di ba? Bilyon-bilyong budget and program. Hindi man lang niya binusisi. Basta-basta niya lang talaga, di ba? Basta-basta lang na talagang inapprove. Yung PCSO, di ba wala siyang sinasabi? No, it's because yun pala. Di ba wala, wala, wala sa kagustuhan ni President BBM yung sugpuin ang corruption. At ito pa napansin ko, mga Lods. Ang mga Duterte, pansinin niyo sila pag nagsalita ang mga Duterte. Hindi sila promising. Never ko pang, ewan ko lang kayo mga Lods, pero never ko pang narinig sa kanila yung sabay-sabay tayong babangon muli. Di yung mga corny na mga, <laughs> di ba yung mga corny na mga matatamis na salita. Never ko pang narinig kay Tatay Digong yung sabay-sabay tayong uunlad. Sabay-sabay tayo sa pagbabago. Yung mga, di ba, yung mga ganyang slogan, never kong narinig sa mga Duterte. Pero wag ka. Duterte delivers. Di ba? Kaya ngayon ko lang na-realize eh, di ba? Yung mga politiko, di ba? Yung mga gahaman sa kapangyarihan. Pansinin mo yan, sila Tambaluslos, di ba? Kung makapagsalita talaga sila, no? Full of promises, full of dreams, mga matatamis na salita. Pero ang ibibigay lang sa mga tao, ayuda, ayuda. <laughs> Di ba? Kaya sa totoo lang, mga Lods, I'd rather choose Duterte talaga. Kasi ang mga Duterte may direction eh. Di ba? Ang mga Duterte, alam nila ano ang kailangan nilang gawin at inuuna talaga nila ang mga tao kesa political career at ambisyon nila. Kaya sa election, mga Lods, alam na natin, sa next election, <laughs> yung mga nagsasalita ng mga, di ba, yung mga nagsasabi ng mga bulaklaking salita, mga matatamis na salita, sus! Wag na! Di ba? Wag na! Dun ako sa palamura. Dun na lang ako sa kamay na bakal. At least, kitang-kita natin ang pagbabago at resulta.
Bubuuin uli natin. Hindi naman we have to formalize it because may political cycle. So bubuuin uli natin at formalize uli natin ang unity team para naman eh pagka humaharap tayo sa ating mga kinabukasan, malalaman natin na tayo ay sabay-sabay, na nagtutulungan, tayo ay sabay-sabay na kabalikat sa ating layunin na pagandahin ang Pilipinas, pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino.
Ayan na naman tayo sa bubuuhin ulit natin. Ayan na naman tayo sa Uniteam. Tapos ang ending, pag nakuha nyo na, pag nanalo na kayo, bye-bye. Iiwan na lang sa ere. Saan na lang talaga, mga Lods, hindi na, no, hindi na sasanib si VP Inday Sara sa gustong mangyari na naman ni President PBBM. Sana si VP Inday Sara, lumayo na lang talaga siya. Di ba? Kumbaga, hindi na siya sana sumasali, no, sa mga pakulo nilang unity team kuno, unity team kuno. And actually, mga Lods, masaya ako na kumbaga si VP Inday Sara right now ay hindi na nakikisawsaw kila President PBBM. Hindi na nakikisawsaw sa mga partido nila. 'Di ba? Okay yung mag-focus na lang si VP Inday Sara sa OVP, no, sa pagiging vice president niya, sa pagiging DepEd secretary niya. Kaysa sumabay siya sa mga trip, no? At mga ginagawa nila Tambaluslos, 'di ba? Nagpapalakas kuno ng partido, nangre-recruit para pandagdag sa partido nila. 'Di ba? Mga political ambition, yan lang ang iniisip nila. Once is enough. Tapusin na lang ni President BBM ang kanyang termino, pero once is enough para sa mga Marcos at mga Romualdez. And let's protect VP Inday Sara. And sana, no, sana, tuloy-tuloy na si VP Inday Sara na kumalas talaga.